Hello, good morning guys! Welcome back sa aking YouTube channel! Ayan, don't forget to like, share, and subscribe po sa aking mga vlogs. And for today's video ay nandito po kami ngayon sa church, dito po sa Muñoz, Nueva Ecija. So, ngayon pong araw na ito ay meron po kaming gaganaping, ano nga yun, Ate Winnie?
Ah, school campus ministry, Christ, Christ Party.
Campus Ministry. Ayun. So, Campus Ministry, Christ Party po sa Barangay Rangayan, uh, Science City of Muñoz. So, kung sino po yung nakakapanood ng video na ito ay uh, meron po akong isi-share sa inyo ngayong araw. So, ngayon po ay nagluluto po kami ngayon ng pansit!
Pansit. Pang merienda.
Ayan! Ang aming cook ngayon, ang aming master chef ay si Ate Winnie! Hello po!
Hello!
Ayan!
Sana matikman niyo ang masarap kong luto.
Yes! So, yung niluluto po ni Ate Winnie ngayon ay para po yan sa mga estudyante, sa mga nanay, at syempre kami na rin, di ba Ate Winnie?
Yes.
So, ilang kilo Ate Winnie yung niluluto mo?
Five kilos.
Limang kilong pansit. So, ito po yung mga pansit. Ayan, yung mga yan. Ito po yung bihon at yung kanton. So, mix po yan, ano?
Yes.
So, ang tanong, Ate Winnie, may tanong ako. Kasi baka magtanong yung ating mga viewers dyan, paano nga ba magluto ng pansit na ganyan kadami?
Yes.
Kasi, uh, ako po bilang isang uh, nanay din, hindi pa ako masyadong naka-experience ng ganyang pagluluto ng ganyang kadami. Kasi, ano yan eh, medyo, alam mo yung sa pagtansya, medyo alanganin po ako dyan.
Oo, yun.
So, sa mga magtatanong po dyan, especially doon sa mga nagluluto, sa mga karinderya at yung mga nagluluto sa mga handaan, eto po ang tips ni Ate Winnie.
Eh, ako kasi, tansyahan din ng tubig.
Mhm.
Depende sa klase ng bihon. Kasi maraming klase ang bihon. May, may bihon na parang sotanghon, may bihon na yung madaling malusak, may bihon na matakaw sa tubig. Yung ganun ba?
Mhm.
Kaya tansyahan din ako sa tubig.
Mm, okay.
Yun. Siyempre, maglalagay tayo ng Knorr cubes para malasa.
Yun. Mhm. Mm, yun. Narinig nyo guys?
Yun. Saka siyempre, toyo.
Yun.
Yun ang pinaka-main. At nagmi-mix na ako ng kalamansi juice sa sabaw para hindi na tayo magpipiga-piga ng isa-isang kalamansi sa ating uh, pansit.
Pansit. Ah, okay. So, may, meron po ako nakuhang tips.
Minimix ko na.
Ayan. Kasi sa amin, usually, pag nagluluto kami, ah, pagka gusto mong maglagay ng kalamansi sa bihon, after na, after na ng maluto, o yung pagkakainin na, lalagyan, pipisaan ng kalamansi.
Kakainin mo na.
So, ito pala, kay Ate Winnie, meron na siyang juice.
Minimix na niya. Minimix niya.
Meron na siyang kalamansi juice. So, Imimix niya na yun dun sa mismong lulutuin niya pala ngayon. Ah, ganun pala yun.
Yes.
O, di ba guys, meron tayong natutunan.
Mas masarap.
Parang, parang ang mangyayari dyan, equal yung lasa. Ano po, kumbaga, ah, lahat magkakaroon.
Oo.
Parang ganun, lahat magkakaroon ng lasa na kalamansi.
Yes.
Oh, ganun pala yun. O, di ba guys? So, ganun po, no? Sa mga magluluto dyan, ganun yung gawin yung tips pala. Naka-prepare na lahat ng gulay, lahat ng mga, ah, sangkap, tapos nagpiga-piga na rin ng kalamansi juice para ilalagay dyan. So itong kawan na to ay, ah, pang limang kilo na po yan. Yung ano na yan, yung tubig na yan. So yung tubig na yan ay tinansya din po ni Ate Winnie. Right, Ate Winnie?
Yes, kasi hindi ko kabisado yung bihon na nabili namin. Yung dati nating ginagamit, out of stock, naubusan kami ni Ate Mirna.
Mm. Mm-mm.
Kaya ito, ah, parang experiment ulit kung gaano kaano sa ta- sabaw, gaano katakaw sa tubig.
Mm-mm. Kung matakaw ba sa, sa tubig? Oo. Oh, okay.
Kaya tansyahan ulit.
So, panibagong challenge na naman to, Ate Winnie.
Yes, panibagong challenge.
<laughs> Panibagong challenge.
At sana hindi tayo masira kasi gusto ko yung aking niluluto eh ma-enjoy lahat nila yung ah, yung kumakain, maka- ma-enjoy na yung pagkain.
<laughs> Masarap. Oo, at ma-appreciate nila na, ay, ang sarap ng pansit.
Oh, ma-appreciate nila. Yun ang konsuelo ng isang cook, yung ma-appreciate nila na kahit ano, eh, ma- maririnig mo, uy, ang sarap ng pansit.
Oo, at least yung effort natin bilang, bilang ano, bilang cook,
Oh, yes. Yun ang aking pinakakonsuelo. Kahit walang bayad ang pagluluto, marinig mo lang na masarap yung luto mo, masayang masaya ka na.
masarap na sa pakiramdam na yung pagod mo parang nawala.
Yes.
Kasi naki-, narinig mo na, uy, masarap po yung pansit nyo.
Yes. Yes.
O, di ba?
Pero hindi ako ang nagsasabing masarap ang luto ko.
Oh, yung iba.
Ang gusto ko, yung kumain at nakatikim, yun ang magsasabi.
Ayun, ang galing.
Yung totoo ah, yung totoo lang.
<laughs>
Sila nag-i-enjoy.
Ganun ba yun? So, yun guys.
Yes, ganun ang gusto ko. Yung totoo. Pag hindi sila nasarapan, ah, mas gusto kong sabihin nila sa akin para ma-improve ko yung luto ko.
Sabihin.
Ano ba ang kulang?
Oo. Oo, di ba?
Yun.
Para malaman kung kulang ba sa lasa o ano.
Kasi, oo, lahat tayo ay iba-iba ang panlasa.
Mm-mm.
May panlasang um, mataas ang panlasa, meron din yung ang gusto matabang, yung ganon.
Matapang. Mm-mm, mm-mm.
Lalo na yung mga high blood, ingat na ingat tayo ngayon sa maalat.
Mm-mm. Yung, ah, meron namang tao na ayaw na sobrang mamantika. Oh, meron namang tao na, alam nyo yun, so iba-iba nga.
Yes.
Tama po si Ate Winnie. Tama yung ating master chef. Iba-iba yung panlasa ng tao. So mahi-, may, may, minsan mahirap hulihin yung gusto ng tao.
<laughs>
Pero yon, anyway, maluluto na yung aming pansit. Ayan, kumukulo na yung aming, ah, tubig. So, ilalagay na po namin yung aming pansit.
So, ayan, nilagay na po ni Ate Winnie yung kanton. Bakit Ate Winnie nauna yung kanton?
Kasi mas matigas yung kanton. Gusto ng iba, ah, kuwan, ma- malambot yung kanton.
Ah. Mm-mm.
Ayaw nila na ano, tigas.
So, ganun pala ang technique. Uunahin muna yung kanton. Okay guys, so nauna na po yung kanton. Habang kumukulo yung kanton, ilalagay na natin yung ating bihon. Guys, nilalagay na po ni Ate Winnie yung ating bihon. Medyo pinalambot lang po niya kanina yung kanton. Kasi hindi pa po namin masyadong kabisado kung ano ba yung texture ng bihon na to, kung mabilis ba lumambot. <laughs> Matagal lumambot. <laughs> So, sana magkasya lahat sa tubig. Ayan. Anong tawag sa bihon na yan? Bihon na hubad? <laughs> O bihon na may damit? <laughs>
Walang tatak.
Okay guys, so ngayon po ay uh, naubos na po namin ilagay yung aming mga bihon at kanton. So medyo palalambutin na po namin para before po ilagay yung mga veggies ay okay na po yung texture ng ating kanton at bihon. Di ba, Ate Winnie?
Imimix ko na rito yung gulay.
Ah, okay. So, ayan, nagre-repack na po kami ng pansit. seventy-one. seventy-two. Hello, guys! <laughs> Seryoso nila, oh. <laughs> Nagre-repack na biglaan eh. Seryoso eh. seventy-three. seventy-four. Ayan, seventy-four na pansit.
Come and join us!
seventy-five. Shout out po sa lahat. seventy-six. seventy-seven. seventy-eight. Isakto ko na lang kaya to ng eighty.
Hindi talaga ng one hundred o
seventy-nine. eighty. eighty. Ayan, meron na tayo na repack na eighty pieces na pansit para sa Barang, uh, Rangayan Elementary School.
Ako, ito dapat eighty pa. Ano, sixty.
So, mamaya-maya po ay pupunta na kami doon.
Bawas-bawas muna.
Meron na pong first batch na nauna po sa Barang, ay, sa Rangayan po.
eighty pa lang yun.
So, kami, naiwan po kami ba dahil nag-repack po kami at nagluto ng pansit para sa mga kananayan at mga estudyante ng Rangayan Elementary School.
eighty pa.